Bakit nga ba importanteng malaman ang wikang sariling atin?
Wikang ating sinilanganan, napakahalaga ng ating wika sapagkat ito ang ating pagkakakilanlan. Wika, isang salita na may malaking impluwensiya na pagkakabuo ng pundasyong merong isang kultura, siyang nagiging dahilan upang magkaroon ng pagkakaunawaan ng ating bansa.
Noong ika-7 ng Hunyo, 1940, pinasa ng Pambansang Kapulungan ng Pilipinas ang Batas Komonwelt Bilang 570 na inihahayag na ang Pambansang Wikang Filipino ang itinuturing bilang opisyal na wika na nagkaroon ng bisa noong ika-4 ng Hulyo, 1946.
Ang ating pambansang wika ang siyang pangunahing instrumento nating mga Pilipino na maipahayag ang ating saloobin natin sa isa't isa at tulay sa pagtuklas ng mga makabagong impormasyon. Sa pamamagitan nito, naipapakita natin ang ating saloobin sa iba at ganon din ang iba sa atin. Kung wala ang wika, maaari tayong magdulot ng kaguluhan at hindi pagkakaintindihan.
Mahalaga ito sa kadahilanang sa panahon ni Ginang Arroyo ay pinalakas niya ang wikang Ingles sa larangan ng pagtuturo. Mas lalong umusbong ang iba't ibang lengguwahe tulad ng Ingles sa ating bansa. Karamihan sa mga estudyante sa mga probinsya ay hirap sa pag-intindi ng wikang Ingles. Ang pagkatuto ng wikang Pilipino ay isa sa instrumento upang tayo ay magkaintindihan at makakalap ng mga impormasyon tungo sa maunlad na pagkakaisa.